So yan, hello mga gar, for this video, ayan, good morning, good morning. So maghugas tayo ng mga plato pag ganitong umaga guys. So ganito nang ginagawa natin para malinis ng ating lababo dyan mga gar. Ayan, linis-linis muna si Kabilogs. Ayan, gawa nung wala tayong magawang videos. Yan, sipag-sipag tayo mga kabilogs, gawa nung it's Monday. Monday, so galaw-galaw day mga gar. Ayan, so pagkatapos natin mag hugas ng plato ay nagsaing na tayo ng ating kanin. Ayan, ganyan lang tayo ka-basic pag good morning at umaga. Ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan. Ayan, napakahina ng tubig dito sa amin. Kapatak lang guys, kaya ipon-ipon tayo ng mga tubig. Lalo na ganito, malapit na naman yung tag-init. Summer, ayan. Makikita mo naman na napaka-chill lang ni Kabilogs maghugas ng plato. Ayan guys, ganyan tayo magtrabaho sa bahay. So wag na puro reklamo. Gumalaw na lang. Kasi ikaw lang naman yung gagalaw dyan. Diba? Ganun lang tayo ka-basic. So antay-antay tayo ng tubig, gawa ng gapatak lang, kahina ng tulo ng gripo. Diba pag ganito guys, minsan malakas, minsan na mahina yung tulo ng gripo dito sa amin. Shout out sa mga taga Bicol, ayan, sa mga Oragon. Shout out sa inyo mga madi, mga padi. Ayan. So good morning, good morning, good morning. Ayan, so naglagay na tayo ng mga baso dyan. So antay tayo ng tubig, gawa ng napakabagal ng patak ng tubig. So habang nag-ano tayo ng tubig, so nag-init naman tayo ng mainit na tubig sa takuri. Diba? Ganun na tayo ka-basic maghugas ng plato. Mabilis ang galawan lang guys. Pagkatapos niyan, luto ng kanin at saka ulam. So kakain na naman tanghali. Tapos sundo sa ating estudyante, mga kabilogs. Ganun lang ang rotation natin araw-araw. Diba? So ingat lagi sa lahat ng mga viewers natin. Ayan. Good morning. Shoutout sa inyong lahat. So pa-share naman ang ating videos, pa-like, pa-heart, mga gar.
Ayan. Kung ganyan din yung ginagawa nyo sa iyong bahay, di ba? So, salute sa inyong mga gar. Di ba? Ganun lang tayo ka-basic maglinis at maghugas ng ating mga plato, mga baso pagka umaga. Gawa nung natatambak pag nagkakape. So, natatambak lang dyan. So, yun lang naman. Thank you and God bless. Bye-bye po.